Masarap magkaroon ng tahimik na buhay. Yung walang halong paninira sa kapwa. Yung walang halong pakikipagkompetensya sa karera ng iba. Yung tipong nakatuon ka lang sa mga plano at pangarap mo. At kay Lord mo lang sinasabi yung mga big plans mo. At habang tumatanda ako, I realize that it's more peaceful to mind my own business. Tahimik, pero umuusad.